Ayan. Kamusta kayo dyan guys? Ayan. Kamusta kayo? So ngayon ay maulan. Maulan ngayon guys. Ayan. So nandito ako sa terrace. Ayan. So may bagyo pa ngayon. Bagyong Uwan. Ayan. Yan. Bagyong Uwan ang tinatawag dyan. Nakita ko kasi sa balita eh. Ayan. Nakita ko siya sa balita. Nakita ko yung direction ng bagyo. Paakyat siya sa Philippine area. Papunta siya dun sa may Philippine area. Tapos aakyat na siya dun sa may taas ng Philippine. O, ayun. Yan. So, ang date na rin kasi ngayon ay November nine na. It's Sunday. So, bukas kasi daw ay wala kaming pasok. Hindi kami makakapasok ng ano, Lunes bukas. Kasi Monday bukas eh. <clears throat> Kasi may bagyo pa bukas. Ayan o. Kasi nung hindi to naka-video, ang lakas na ng ulan. Oh, ang lakas ng ulan kagabi. Mm. Ang lakas ng hangin. Ayun oh. Yan. Pero dito sa ano kasi humina. Humina na. Pero doon sa may Bulacan, malakas. Oh, mas malakas doon sa Bulacan. Oh, mas mala-, mas malakas yung nasa ano, doon sa may Luzon. Ayan, ano. Malakas yung ulan. Yan. Lakas ng ulan. So sa susunod na ano, pag November fifteen na, baka wala na yan. Diba pag November fifteen, wala na rin yung Bagyong Uwan. Nakaalis na yan sa Philippine area. Lakas. Lakas ng ulan. Hindi kami makakapasok bukas. Suspended na naman. Ayan. Nakita nyo guys yung mga ano ko doon, mga videos ko doon. So ayan, yung nagpumunta kami ng ano. Uy! Umikot yung windmill ko. Nakita ba? Ayan. So nakita mo yung mga videos ko doon. Ano, ah, yung pumunta kami ng sementeryo nung un-, ano, nung Undas. Pero tapos na yung Undas.
So, kasi at saka may sinend ako doon sa Facebook eh, yung ano, yung dissimilar fraction, yung ano, ah, yung yung ano namin, pinag-aaralan na namin ngayon. Ayan, lakas tuloy ng ulan. Tara, sa kwarto na muna tayo. Ayan. So, ayun na yung ano namin. Kasi ngayon guys, ay ano na namin ngayon. Ah, third quarter na namin pala ngayon. So, ayan. Third quarter na namin. Ang pinag-aaralan na namin sa math ay yung ano na, yung dissimilar fraction. Ayan, yung dissimilar fraction. I-add mo yon. O, ayun. Nakita ko sa YouTube channel ni Math Bilang. So, may ano na rin ako, nag, may sinend ako dun sa Facebook. Ayan, nag-upload ako sa Facebook. Yung videos ko na nag-solve ako. Yung ang tawag dun ay add the dissimilar fraction. O, add a dissimilar fraction. Panoorin nyo na lang dun sa may Facebook ko. Ayan, kasi ngayon yun na yung pinag-aaralan namin ngayong sec, ano, ah, third quarter. So, ayan. Yan, naulan guys, naulan. Bagyong Uwan. Ayan. Yan, di kami makakapasok bukas. Suspended na naman. Kasi wala kaming pasok ngayon eh. Sabado at ano, kahapon lang wala kaming pasok. Ngayon wala kaming pasok. Bukas wala na naman, suspended. Ay, nako. So baka sa November fifteen wala na rin yan. Wala na rin yung Bagyong Uwan pag November fifteen na. Ah, kasi yung Bagyong Uwan kasi ay tumatawid lang naman din yun sa ano eh, Philippine natin, sa Philippines. Ayan, patungo sa taas ng ano, Philippines area. Ah, wala na rin yun, wala na. So ngayon ay meron Bagyong Uwan. Ipapakita ko nga sa inyo sa balita. Eh. So tignan, tignan nyo na lang doon sa may balita. Ayan, yung Bagyong Uwan. So kasi nung ano, kasi nung ano kasi noon, nung November, ano yung pagkatapos ng undas namin, may bagyo, Bagyong Tino. Ah, may Bagyong Tino. So pagkatapos naman ng Bagyong Tino, Bagyong Uwan naman. O, tinamaan din. O, tinamaan din yung aming ano, Philippine area. Yan. So ngayon ay may kasunod na namang bagyo, Uwan. So tapos na yung Bagyong Tino. O, Uwan naman. Yan. Yun lang.